Good morning. Naglilinis kami, oh.
Sino ang nagmamahal sa'yo kundi silang dalawa?
Hey!
Sino ang nagmamalasakit? Ang iyong ama't ina. Sila ang naging daan, kaya ika'y nabubuhay sa mundo.
Yan, ganyan. Sayaw ka nga, Kangkang. Sayaw ka, sayaw, sayaw. <laughs>
Ano man ang mangyari, hindi sila magbabago.
Aglilinis kami ti sunflower.
Ang mga magulang mo'y laging nagmamahal sa'yo.
Oh, malinis na yung bulaklak ng sunflower.
Kahit na nasasaktan, kahit na sila'y di mo pinapansin.
Walang pasok ngayon, Sabado. Kaya ito naman ang tatrabahuan nila. Eh, yung isa, oh, <laughs> sumasayaw pa.
Kung nalalaman mo lang mga hirap nila.
Yung apo ko.